Hmm. Magandang gabi sa inyo mga guys. Meron naman tayong tools galing kay TikTok. So dahil nga overtime kami ngayong gabi, so gagamitin namin to sa kisame. So magkakabit tayo ng paring. So hindi pa kasi na-rivet. So ito gagamitin natin yung bagong dating natin na electric drill. So ito pala mga guys yung dumating natin na tools, no. So ang tawag dito is electric drill. So meron itong hammer. Yung brand niya pala is ano, Riam, Rim, oh, tantawa. Testingan natin ngayong gabi. So tingnan ninyo, tara, go. Ito yung mga kasama niya mga guys, no. Ito yung mga pangbaid. Ito naman yung para pang ano, pangkahoy ba to? Ayan, may na ako dito eh. Ito may mga drill bit siyang kasama. Ito pa, meron siyang malaki oh, pangkahoy to. So, ikakabit muna natin yung pangbarina natin. Yeah, di pata. No nalipay ko sa bunga gabi isang obra ko niyo. Kabit mo. Isa lang. Ay, wait lang. Wait lang, wait lang. Wait, wait lang. Sige ah. Gano sila pilit siya. Wait. Wait lang. Stop ka na. Hmm. So meron siyang level. Oh. Yung pagplastar mo ng barina, pwede mo malaman kung tadlong ba yung tira mo. Grabe ah. Social. Ito yung hammer niya. Yan oh. Ito yung hammer. So try naman natin dun sa may dalom to. So ito yung susubok natin, yung malaki. Para malaman natin kung tested ba yung Riam barina. Riam ba yun? So yung bubutasan natin, yun yung lalagyan nila daw ng tubo. So kailangan natin buuan para magtiltig sila, hindi na sila mabudlayan. So ito, try natin ito. Ay, ang tigas, grabe.
Yun, dapat matigas kasi pag alanganin yung higpit mo, iikot ito. So tara. So ito, try natin mga guys, no? Gagamitin na natin. So dito tayo magbubutas. Ano tawag ba dito? Mason rail ba ito tawag dito? Basta, gagamitin natin, subok natin ha. Meron tong hammer ha. Baka sa mga nagtatanong, meron itong hammer, meron din itong level dito sa ibabaw. So ang brand pala ay Riam. So kung gusto mong bumili, andyan sa my yellow basket ko. Ha? Tingnan mo. Murang-mura lang to, klaseng tools. Sobrang ganda. Sige, subukan natin. Hey! Ano? So ito na, nabutas na. Grabe, ang tibay niya. Huh? Tibay. Oh. So yan, nakita mo na. So kung gusto mong bumili, tingnan mo sa yellow basket ko. Sobrang ganda gamitin. Promise, sobrang mura pa. Go!